Isang mapagpalang araw po muli sa inyong lahat, mga minamahal nating subscribers at sa mga taong nagtsatsaga makinig, magbasa sa videos ng channel na ito. Ito po muli ang inyong lingkod na si Playmees three at magbabahagi po tayo ng karunungang lihim patungkol sa salansan o yung sinasabing kamada. Ngayon, kapag kayo po ay magsasalansan, lagi niyo pong tatandaan na para lamang po kayong naglalaro ng pusoy, o kung alam niyo po yung laro sa pusoy ng baraha, meron pong ulo, may gitna, at may paa. Okay po, lagi niyo pong tatandaan yun kapag kayo po ay magsasalansan na. Ito yun, ito na po yung mga uh, tapos na po ng mga pagdedebosyon, naka una at saka ikalawang antas na po ng pagdedebosyon. Kapag magsasalansan po kayo, doon na po papasok yung sinasabi nating orasyon na nais ninyong ipakain. Okay? Tapos na po kayo ha. Inuulit ko po, tapos na po kayo sa pagdedebosyon. Kapag po kayo uh, sa simula pa lamang po, kapag po kayo ay nagdedebosyon, importante po muna na wag muna po kayong gumamit ng kasado o wag mo po muna kayong magpapakain ng mga kasado, yung mga orasyon ng mga lihis bala, kabalbala, mga kabal sa mga patalim. Huwag po muna kayo magpakain nun. Importante po muna na matapos nyo po muna yung debosyon sa testamento. Okay po. After nyo pong matapos yun, basta importante na natatawag nyo na po. Kapag natatawag nyo na sila, saka po kayo gagamit ng salansan o magpapakain kayo ng uh, kasado. Importante po kasi yun eh, na natatawag muna natin sila bago tayo magpapakain. Kasi wala naman pong kakain yan kung wala namang espiritong nakatira. Okay po? Magkaiba po yung uh, espiritong nakatira dito at saka yung tinatawag ninyong gabay. Kapag nagsalansan po kayo, para sa mga baguhan, importante na ang gagamitin ninyong sasalansan ay yung natatawag ninyo. Okay? Iisa-isahin nyo po yan, yung mga pangalan ng mga banal na espiritu ng Diyos. Iisa-isahin nyo po yan kung talagang natatawag nyo na po sila, saka po kayo nagsasa- magsasalansan. Kapag magsasalansan po kayo, nandoon yung una, may ulo, may gitna, at may Paa o yung sinasabing pinakababa. Yung ulo, yun yung sinasabing nandun na nakapasok yung sinasabi ng iba na yung panawag at saka yung pambukas ng orasyon. Sinasabi, tinatawag nila na ganon. Sa mga uh, ibang mga agimatero, antingero, may tinatawag sila ng pambukas o yung panawag kasi nandun na yun sa una. Pangalawa, doon po papasok yung sinasabing kasa o yung kasado ninyo. Yung nais ninyong ikasa sa mismong anting-anting ninyo. At yung dulo, doon po papasok yung sinasabing paandar o yung pakilos. Ganun po magsalansan o kamada. Hindi po basta-basta babanggit na lang kayo ng orasyon na lihis bala, kabal bala, kabal sa mga patalim. Hindi po basta-basta. Kailangan nyo pong dumaan sa ganong proseso. Kasi yun po yung aking subok. Kaya yun yung aking ibinabahagi. Okay? Hindi yung babanggit ka ng orasyon tapos babanggit ka na lang kagad sa baba ng Sator Arepo Tenet Opera Rotas tapos Bamba o Bim. Hindi po ganun. Pambihira pong mapapagana yun. Kung mapagana man, maaring bertudes ka. Okay? Pero kung nais nyo po yung uh, salansan na talagang ginagamit ko, hindi ko po, disclaimer po, hindi ko po sinasabi na tama ito, ito yung ano, pero ito po kasi yung ginagamit ko. Kung ano lamang po yung aking experience, yun po yung ating ibinabahagi dito sa video na ito at saka sa mga channel nat-, sa, sa channel natin. Okay po. Importante po, pag magsalansan o kamada, meron po tayong ulo, nandun yung pantawag, nandun yung sasabing pambukas, at nandun din yung mga pangalan ng banal na espiritu na inyo na pong natatawag. Okay po. Pangalawa, papasok po yung orasyon na nais ninyo, yung kasa na nais ninyo. At yung pinakahuli, doon po papasok yung sinasabing paandar. Depende po yan sa testamento ninyo. Karamihan ng nasa paandar, sinasamahan ng susi ng testamento. Okay po. Ngayon, pag-usapan natin yung ipapakain ninyong kasa. Kapag magpapakain kayo, siguraduhin nyo po, alam nyo po yung batas ng orasyon. May batas po yan. Unang-una sa lahat, kung ang orasyon ba ay desusi o hindi. Yun po ang unang-una ninyong aalamin. Kung ang orasyon po ba ay desusi o hindi. Pangalawa, aalamin nyo po kung yung orasyon ba ay sinusuyo o hindi. Dalawa po yan, sinusuyo o hindi. Pag sinusuyo, kailangan nyo po ng mantra. Kapag hindi naman sinusuyo, kailangan nyo lamang po ay yung mismong ulo at yung paa o yung paandar. Ibig sabihin ng ulo, nandoon yung pangalan ng mga banal na espiritu ng Diyos. Pati yung panawag kasi tatawagin nyo sila eh, para gampanan yung orasyon na nais ninyo.
Kaya, importante po na hindi porke natatawag nyo na yung mga ba- poder bala ninyo ay mapapagana na ninyo yung inyong orasyon. Hindi po ganun. Importante po muna na alamin ninyo yung batas ng orasyon kung yan ba ay disusi o hindi. Pangalawa, dapat kung yan ba ay sinusuyo o hindi. Kapag sinusuyo, kailangan nyo pong debosyonan or kailangan ninyong imantra. Mamantrahin nyo po yan upang masuyo o ipatungkol ninyo yung inyong nais na pagganahing orasyon doon sa mga natatawag ninyong poder bala. Papatungkol nyo po yan. Mag-a-upload po ako sa videos para sa mga subscribers lamang po kung paano po yung salansan. Sa mga nabigyan ko na po ng mga uh, libreng anting-anting natin, alam na po nila, nagbigay na po ako ng paano yung salansan, alam na po nila kung paano yung pakain at paano nila gagampanan po yun. Okay po. Ngayon sa mga subscribers natin, eh, mag-upload po ako guide, guide lamang po para po alam niyo kung ano ang inyong gagawin. Kayo po ang magdedesisyon kung sino ang inyong tatawagin. Okay? At kayo rin po magdedesisyon kung anong gagamitin ninyong paa. Marami pong orasyon na pwedeng magamit sa pangpaa. Okay po. Ang importante po is yung batas ng orasyon o yung kasa na nais ninyong paganahin. Kung yan ba ay disusi o hindi. Pangalawa, kung yan po ba ay sinusuyo o hindi. Ngayon, sa pangatlo naman po, sa pangatlong paraan, doon naman po papasok kung yung orasyon po ba ay kayang paganahin ng ikalawang antas, ikaapat na antas, o mataas na level ng antas. Aalamin nyo po yan. Hindi porke nakita nyo ay gumagana kay ganito, o gumagana kay ganyan. Kukunin nyo na, gagamitin nyo na, tapos madidismaya kayo na hindi ninyo mapagana. Hindi po ganon. Dahil hindi po lahat ng tao ay pare-parehas ang level. Titingnan nyo po yan. Yun po ang hindi nila uh, binabahagi sa inyo. Siyempre, tinatago nila yon, sinisikreto nila yon eh. Ikaw ba naman, kung alam mo kung saan nakatago ang kaban ng bigas, kung saan mo tinatago ang kaban ng bigas mo at saka ng salapi mo, ibibigay mo ba kung ano ang combination ng vault o yung pinaglalagyan ng kaban ng bigas mo? Di ba hindi po? Ganoon din po sa orasyon. Karamihan po, karamihan po ng mga um, mga nag-aagimat ay masikreto po yan. Kung nais nyo pong makuha, susuyuin nyo po, liligawan nyo po yan. Hindi po yan dadaan sa mga pa-YouTube, YouTube lang. Okay? Ang YouTube po nating binibigay ay guide lamang po.
Kung nais nyo po mapagana o na, uh, nais niyo mapaandar yung mga orasyon na nais ninyo, doon po kayo pumunta sa talagang nag-, napaandar na o yung napagana na niya. Ngayon, susuyuin ninyo yon. Susuyuin niyo siya kung ano ang ginawa niya, bakit niya napaandar iyon. Ganun po iyon. Hindi po basta-basta uh, makuha. Kung ang orasyon, maraming nagkalat dyan sa YouTube, naglalabas ng mga kabalbala, lisbala, nagkalat dyan. Pero, tanungin niyo sarili niyo, napapagana ba? Yun ang pinaka-importante, napapagana ba? Okay? Ngayon, mas mainam yung physical. Gaya ng sinabi ko, ang tao kasi is to see, is to believe. So, dapat po napapagana. Doon po kayo sa mga taong makikita ninyo na talagang nakakapagpagana. Yun po ang susuyuin ninyo. Okay po? Hindi po yung basta dampot lang kayo ng dampot nang nandito sa YouTube. Karamihan po kasi dyan, kinopya lamang po sa mga, uh, mga libro, ipinost na para magkaroon lang ng for the views. So mali po yun. Marami pong nalilinlang. Kawawa yung mga baguhan. Importante po muna, gaya ng sinabi ko, kung yan ba ay kayang paganahin ng ikalawang antas, ikaapat na antas, at yung pinakamataas na antas kung, na, kung ang orasyon na yon ay para doon. Kasi hindi nyo po masabi na yung nakop-, nakopya o nakuha ninyong orasyon ay pang high level. Kaya may, may, may mga nagsasabi mga agimatero, antingero na ito pa ay medium level o, o high level. So, yun po ang pinaka-importante sa lahat. Okay po, aalamin nyo po muna bago po ninyo gagampanan o didebosyonan kung susuyuin man. Okay? Ngayon, kung hindi naman sinusuyo, yung orasyon ay dadaan po siya o kukuha siya ng kanyang lakas doon mismo sa ulo at saka doon sa paandar. Importante po yun, may ulo ka, tatawagin mo, ang nakapaloob ang panawag ng mga banal na espiritu ng Diyos, yung poder bala na dinibusyonan mo, nandoon din na siguraduhin na natatawag ninyo sila. Tapos, ikalawa dito sa gitna is yung mismong orasyon. Okay? After nun, yung sinasabi nilang paandar ng orasyon.
Ganun po gumamit ng salansan o kamada. Dahil pag hindi nyo po sinun-, sinunod yung ganong estilo, one hundred percent po tayo. Pag binaril ang anting-anting ninyo ay wasak po yan. Okay po. So yun lamang po ang aking ibabahagi sa video na ito at mag-upload po tayo ng kaparaanan sa mga subscribers po, para po sa mga subscribers, para naman po, uh, malaman ninyo kung paano naman yung halimbawa ng salansan o yung kamada. Okay po. So hanggang sa muli, ito po ang inyong lingkod na si Playmees three at binabati ko po kayo ng isang mapagpalang araw. Magkita-kita ulit tayo sa susunod na mga videos. Maraming maraming salamat po.